Kung ano po ang dapat nating dalhin na mga dokumento para maklaim natin yung T R P po natin. Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Yan, kakatapos lang ng simba namin ngayon dito po sa Journey Church. Ito po yung routine namin, mga kaibigan, every Sunday. Na church po kami dito po sa Journey Church sa bansang Lithuania. Dahil bakit naman po mga kaibigan, kung puro po tayo trabaho at nakakalimutan na po natin magsamba para sa Panginoon. So, don't forget to subscribe mga kaibigan sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit ninyo ang notification bell on para updated kayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. At uh, i-share nyo po mga kaibigan sa inyong mga kaibigan din at sa ating mga kababayan para magkaroon sila ng update din dito sa bansang Lithuania. Yung mga video natin mga kaibigan, i-share po ninyo dahil uh, marami po tayong pag-uusapan patungkol dito po sa bansang Lithuania. Hindi na po tayo agad-agad nakakapag-vlog ngayon dahil medyo busy po tayo ngayon sa trabaho at uh, nagko-conflict yung schedule po natin sa pag-vlog at saka sa trabaho kasi minsan pag-uwi sa bahay, pagod na sa trabaho mga kaibigan. Kaya ipagpaumanhin ninyo at uh, nawa ay this week, uh, this following week ay marami po tayong mga i-upload na mga videos na mga i-update ko po sa inyo patungkol dito po sa bansang Lithuania. Kung ano po ang dapat nating dalhin kapag uh, dumating na yung T R P natin sa bansang Pilipinas, kung ano po ang dapat nating dalhin na mga dokumento para maklaim natin yung T R P po natin sa bansang Lithuania. Itatopic po natin yun. At uh, kung anong oras ba dapat natin pwedeng pick upin ang ating T R P sa B D F S po natin. Dahil mostly, ang T R P po natin, kapag dumating na po ay uh, sa V F S po yan ng Pilipinas, ipinapadala kung saan po tayo nag-V F S. Doon po yun na, doon po yun na pinapadala ng Migris ng bansang Lithuania. At uh, mag-i-email nga sa inyo si V F S kung dumating na ang inyong T R P, no? At uh, sige, babanggitin ko na lang dito mga kaibigan. Total, nandito na rin tayo nag-vlog, may oras pa naman.
Ang dadalhin po natin kapag dumating na po ang ating T R P sa bansang Pilipinas ay uh, uh, pagpipick upin po natin ay huwag po natin kalilimutan, dalhin po natin ang passport po natin at saka yung resibo pag V F S po natin. Dahil titingnan uli yan ng, ng V F S at uh, makukuha na po natin ang ating T R P. At uh, ang oras po na pwedeng pick up po ng ating T R P ay alas dos, ano? Alas dos hanggang alas kwatro. Di ba? Alas dos hanggang alas kwatro yung pick up ng T R P. No? Alas dos hanggang alas kwatro ng hapon. Ha? Ang pwede mag-pick up ng T R P? two to three lang. O, sabi na ating kababayan, uh, alas dos hanggang alas tres lang daw. Pero nakita ko dun sa ano nila, alas dos hanggang alas kwatro eh.
Pwede rin.
Pwede rin pick up ng alas kwatro. Pero ang binibigay talaga ng palugit ng na pwede mag-pick up ng T R P, mga kaibigan, alas dos hanggang alas kwatro ng hapon.
Maga.
At uh, yun nga, ulitin ko, huwag niyo pong kalilimutan dalhin ang inyong uh, passport at saka resibo para po pag-claim ninyo ng inyong T R P. At uh, mag-email po sa inyo si V F S na your uh, uh, reference number is already received in V F S in Manila. Ibig sabihin na doon na yung T R P ninyo at pwede nyo nang pick upin yun, mga kaibigan. So nawa ay may natutunan kayo sa ating pag-uusap ngayon na kami po ay medyo maingay. Kami po ay nandito po sa simbahan. Kakatapos lang na simba po namin sa Journey Church. So nawa ay huwag niyo pong kalilimutan lagi mag-pray sa tuwing po kayo uh, magbabiyahe papunta dito at sa pag-apply po ninyo papunta patungkol Lithuania or any kinds na ano yung mga gagawin niyo sa buhay, huwag ninyong kalilimutan unahin ang Panginoon. So salamat po sa lahat. God bless po. Nawa may natutunan kayo sa ating pag-uusap ngayon sa araw na ito. So God bless po at ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Bye-bye mga kaibigan.